Oh.
Opo.
Ito yung native na manok, Tagalog. Kasi kumain, nagkakatay na naman ng manok.
Wala yun, yung puso yun, oh. Dibdib yung puso. Ay, ano, ano, different.
Iyan.
Sorry, boss.
Yan ang mainam sa may mga alaga. Oh.
Opo.
Ito yung native na manok, Tagalog. Kasi marami ng lalaki. Kaya ng pangulam namin yan. Ibababad namin to sa, mamarinade namin to sa kalamansi, toyo.
Ah, ma, tabi muna.
Sarap yan.
Hindi na yung natin tinamaan, kuya. Ha?
Ang dami pa namin kiti. Tapos magkakatay din kami ng bibe. Kasi, ayan o, kumukulo na yung tubig. Kaya pakikita ko sa inyo yung manok namin na mga kiti. Mm. Magbabawas ng ano, kailangan katayin ng ibe. Ang dami na naman kasing lumalaking manok. Tsaka bibe. Lakas nang masyado sa pagkain. Tagalog ko, oh, nakikita nyo. Ayan yung mga Tagalog kong manok. Tapos may mga nakasalang pang pisaing manok. Ang dami, oh. Siguro may forty peraso yan. Kailangan na silang ikulong doon sa may ano, masyado nang masikip. Oh, ang dami na namang lalaki. Ayan yung mga manok kong Tagalog. Oh, ba't nakakulong si Bolong? Yan si Bolong. Ayan. Meron pa kami nakakulong dun. Ayan, yung kinatay. Ito yung kasama nila. Oh, nagtira lang ng isang lalaki. Dami kasi. Yung si Dade. <laughs> Bibe. Matataas kumain, no? Ayun, mga bibe, ayaw na magsiuwi sa kulungan. Ayan, oh, ayan yung mga bibe namin. Oh. Ayun pa yung iba. Mga nandun sa may dulo. Ayan, oh. Lumalabas sila pag maga. Ayan. Hmm. Kakatay din kami ng bibe. Tapos ito yung mga manok kong Tagalog. Hmm. Yan. Hindi na rin ako bumibili ng itlog, oh. Ayan yung mga manok. Mga pitong itlog lang sa umuha na yan sa hapon. May nakukuha kami pitong mga pitong itlog, ganun. Anim. Ayan, mga babae yan. Basta kinakatay namin, puro lalaki. Ay, mga bibe, oh. Yung itlog nitong mga bibe, ginagawa namin itlog na pula, pang-ulam din. Hmm.
<laughs> Sipa. Sipag.
Ay, nako.
<laughs> Hindi pala naka-play kanina. Eh, sipag ng magdade. Oh. Ilan ba yung baby na yan? Ito.
Siyam yata, siyam.
Dami. Sipag ni Kuya ya.
Hello, good morning, good morning, good morning.
Ayan, mga idol. Oh. Kung, oh. Yung, yung Tagalog na manok. Ano ba yan?
Ito na, titilabin na yan.
Puro lalaki ba yan? Ayan. Ang dami na naman lumalaking mga manok.
Oo.
Ang dami na naman bagong pisa. Kasi kuya, oh, galing magbalot, naggawa ng bibe, oh.
Parang ano yan eh.
Mapapalaban ngayon si Harry sa paggawa ng bibe. Ilan yan?
Mm-hmm.
Siyam.
Yan.
Lalagay na sa freezer.
Pag ginanaganapan ko, titirahin na rin namin, pati yung mga ano. Wala na ako titira.
Ano ba?
Mga breeder.
Gago.
<laughs>
<laughs> Abi, wala na tayong manok pag, tini, pag pinatay niya yung breeder.
Ay, nako guys. Welcome to Alma D S Vlog.
Ayan, oh, basa. Umuulan ngayon, oh, habang ang umuulan.
Kapag umuulan.
Ayan, oh. Nagagawa sa farm ni Harold <laughs> ng manok at bibe.
Ayan, ganyan lang po ang buhay dito sa probinsya. May alaga kang native, bibe,
Libre na ulam.
libre ang ulam na. Anytime gusto niyo magkatay, may kakatayin ka. May ulam.
Umabol pa si Dico.
Oh, may na-recruit, may na-recruit pa kami isa, ayan.
<laughs> May na-recruit pa. Ayun, yung isang pagod na, oh.
Ay, ay isa, oh. Pag, pagod siya katitingin, kapapanood.
Pagod na isang na-recruit. <laughs> Hindi, nang, naghabol lang ano yan, bibe.
Nakasya pa tayo dito, isa pa, boy.